Apo! Ang kimas ni George, salsim na.
Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Umay kayo ni kakabsat, mangan tayon. Inasimang gabi na pula, pulang gabi, kakabsat. Tapos nagprito tayo ng bangus. Tapos sili. Op, ya, ikus mekus. Apaw! Ang kimas ni George, salsim na. Ang kintal. Tamang-tama lang yung alat, yung asim, at saka yung lasa ng bangus. Tapos magsisili ka pa. Gaganahan ka talagang kumain. Ang payok. Tayong bangus. Meron pang natirang isa na buntot. Ulamin natin mamayang gabi. Woo! Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat.